Ang mga rebelde na umatake sa bansang Syria ay nagpasalamat sa Israel dahil sa malaking tulong na kanilang natatanggap mula rito. Ano kaya ang tulong na ito? Saudi Arabia, iniwan ang kanilang ambisyon na magkaroon ng defense treaty sa Washington dahil mas priority nila ngayon ang pagkakaroon ng relationship sa Israel at hinahangad din ng Saudi Arabia na magkaroon ng cooperation agreement ang Israel at Saudi Arabia sa kanilang military. Ayon mismo sa dalawang Saudi officials at apat na Western officials. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Ayon sa ulat ng The Times of Israel, mapagkakatiwalaang pinagkukunan ng balita ng mga Hudyo. Dito ay nakasaad ang mensahe ng mga oposisyon na siyang umatake ngayon sa gobyerno ng Syria at nagpapasalamat sa gobyerno ng Israel dahil daw sa tulong na kanilang natanggap mula rito at humihingi pa ng karagdagang tulong na magmumula sa Israel. Nais din daw nila na magkaroon ng pagbabago sa Syria. Nais nila na ang kanilang bansa ay maging democratic country. Nais ng mga oposisyon na maglagay ng bagong pangulo ng Syria, pangulo na kung saan willing na makipagkaibigan sa Israel. Sa pagnanais ng mga oposisyon na magkaroon ng kaunlaran sa kanilang bansa, idinaan nila sa dahas upang makamit ang kanilang inaasam. Nais din nila na makipagtulungan sa Western countries. At maliban dito, hindi lang ang mga oposisyon ang humihingi ng tulong sa Israel, kundi mismong ang presidente ng Syria na si Bashar al-Assad tumawag na mismo sa Israel upang humingi ng tulong upang labanan ang mga rebelde na umaatake sa kanyang gobyerno. Kung ganon, maparebelde man o oposisyon o presidente man ng Syria, kapwa sila nananawagan ng tulong na nagmumula sa Israel. Sa isang TV channel sa Israel, kitang-kita ng mga Israelita ang naturang balita maging ng ating mga OFW na ang mga oposisyon na umaatake ngayon sa Syria ay nagsisigawan ayon sa kanila, "We love USA and we love Israel." Ang mga sigaw ng mga oposisyon na ito ay opposite na opposite sa slogan at sigaw ng mga militanteng grupo na nasa Yemen na tinatawag na Houthi na suportado ng Iran. Dahil ayon sa kanilang slogan, "God is the greatest, death to America, death to Israel, a curse upon the Jews, victory to Islam." Dagdag pa ng mga oposisyon na ibinalita pa rin ng The Times of Israel, nais nila na makipagkaibigan sa Israel. Marami ngayon ang mga nagsasabi na sa kaguluhan ngayon sa Syria, Ito ay isang paraan ng United States of America upang pahinain ang puwersa ng mga militanteng grupo na namamayagpag sa Middle East o tuluyan ng wasakin ang mga galamay ng Iran. Dahil kung iyong mapapansin, ang mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran ay pinilayan ng husto ng Israel dahil sa kanilang isinagawang mga matitinding airstrike, lalo na sa Gaza at sa Lebanon, at maging ang Houthis ng Yemen ay pinagtutulungang atakihin ng United States of America at ng United Kingdom. Ang mga militanteng grupong ito ay hindi nakakagalaw upang pumasok sa Syria upang tulungan si Bashar al-Assad na siyang kaibigan ng Russia at ng Iran. Kung baga, ang tulong na natatanggap ngayon ng Syria, ito ay nagmumula sa Russia at sa IRGC. Pero ang mga militanteng grupo na supported ng Iran ay paralyzed. Tanging ang mga rebelde sa Iraq ang nagpadala ng kanilang mga troops papasok sa Syria upang tulungan si Bashar al-Assad. Pero kahapon lamang ay pumasok na rin ang puwersa ng United States of America sa Syria at agad na nagsagawa ng strike. Tinawag ng Amerikano ang strike na ito na self-defense strike. Meron kasing military base ang United States of America sa Western Syria. Tinatawag itong Euphrates, kapangalan ng malaking ilog na nakasulat sa Biblia na Euphrates or Euphrates. Ayon sa Amerika, ang kanilang base militar ay under attack. Kaya naman, nagsagawa sila ng self-defense strike. Mortars at rockets daw ang dumapo sa kanilang base militar. Hindi naman pinangalanan ng United States of America kung sino ang may gawa sa pag-aatake sa kanilang military bases. Pero ayon sa Amerika, meron daw Iranian forces na malapit sa kanilang base militar. Meron din Syrian forces. Dagdag pa ng US Central Command na sa kanilang naturang pag-atake, agad na nawasak ang maraming tangke ng kalaban at mga armored personnel carrier at mortars. Nako, napakatinding gulo na nito, mga kaibigan. Maliban sa Russia, Iran, sumali na rin ang United States of America. Ngayon, bakit nagpasalamat ang mga oposisyon sa Israel? At anong tulong daw ang kanilang natanggap mula sa Israel? Ito ang sinabi ng mga oposisyon, ibinalita pa rin ng The Times of Israel. Malaki raw ang kanilang pasasalamat sa Jerusalem dahil tinalo raw ng Israel ang Hezbollah. Ayon sa kanila, habang pinapanood daw nila kung paano inaatake ng Israel ang Hezbollah, tuwang-tuwa raw sila at they are very satisfied. Ayon sa mga oposisyon, Ito raw ang dahilan kung bakit galit na galit ang Iran sa kanila, maging ang gobyerno ni Bashar al-Assad. Dahil tahimik daw sila habang nagsasagawa ng mga airstrike ang Israel sa Lebanon kontra Hezbollah at maging ng Hamas ng Gaza. Ayon sa mga opposition o mga rebelde na umaatake ngayon sa Syria, wala raw silang issue sa Israel. And we love Israel and we were never its enemy. Ni minsan raw ay hindi raw sila naging kalaban ng Israel. Dagdag pa nila, "We don't hate you. We love you very much." Hindi na nagbigay ng detalye ang opisyal ng Israel kung saan nagmula ang mga rebel groups na ito. Pero ang kasalukuyang umaatake ngayon sa Syria ay pinangunguluhan ng jihadist fighters. Sila ay nagmula sa HTS or Hayat Tahrir al-Sham. Mula din ito sa Al-Qaeda Terror, isang organisasyon na kilala sa pangalan na Jabhat al-Nusra or Nusra Front. Dagdag pa ng mga oposisyon at rebelde, mga kaibigan, pinanood daw nila ng husto ang ceasefire agreement sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah. Ayon sa mga rebelde, sana nga hindi raw sila mag-ceasefire upang mapulbos ng husto ang Hezbollah. At kung sakaling magkaroon na nga ng ceasefire, dito raw sila ieksena. Kaya naman, noong November 27, alas 4 ng madaling araw, nagsimula ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Ito rin ang araw na kung saan ang mga oposisyon at mga rebelde nagsagawa ng pag-atake sa gobyerno ni Bashar al-Assad. Ito raw ay upang mawala na ang puwersa na nagpapagulo sa Middle East. Nako, napakatindi ng mga isiniwalat na ito, mga kaibigan. Naniniwala ba kayo sa mga pahayag ng mga oposisyon na ito o mga rebelde ng Syria? Dagdag pa ng mga oposisyon, quote and quote, "We will not let Hezbollah fight in our areas and we will not let the Iranians take root there." Ayaw raw nila na magkaroon ng ugat o koneksyon ang Iran sa kanilang bansa. Hindi raw coincidence ang nangyaring ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah at pag-atake nila sa Syria. Ito raw ay talagang kanilang hinintay at ito nga ang pagkakataon. Ayon sa commander ng mga rebelde, nais nilang pababain si Bashar al-Assad upang palitan ito ng leader na gustong makipagkaibigan sa Israel. Dagdag pa ng commander ng rebelde, nais nila na ang kanilang bansa ay kumilala sa equality and justice for all Syrian citizens without exemption. Nais raw nilang manirahan sa kanilang bansa na may kapayapaan at kaibigan ng Israel.
Take note, mga kaibigan, ito ay ibinalita ng Channel 12 sa Israel. Kung merong mga OFW natin na nanonood ng video ito, marahil ay napanood nyo rin ito sa balita dyan sa Israel at kayo na mismo ang makapagpapatunay na ang ating sinasabi ay hindi gawa-gawa, kundi tayo ay may basihan. At eto na nga, pinangalanan ang isang Syrian exile, isa siyang oposisyon. Ang kanyang pangalan ay si Fahad Al-Masri. Nanawagan ito sa Israeli military na suportahan ang oposisyon. Nais nila na bombahin daw ng Israel ang mga nasa posisyon sa Syria at ang mga puwersa ng Iran na tumutulong kay Bashar al-Assad. Pero gusto ko lang ipaalam sa inyo, mga kaibigan, na hindi nag-reply ang Israel sa panawagan ng mga oposisyon. Maging ang presidente ng Syria na si Bashar al-Assad, hindi sumagot dito ang Israel. Ayon kay Daniel Hagari, spokesperson ng IDF, Syrian war is a serious war and Syria is for Syrians. Marami ang naghahangad na makuha ang suporta ng Israel marahil ay nakikita nila kung gaano katindi ang military forces ng Israel dahil sa nangyaring gera sa pagitan ng Israel at ng Hamas at ng Hezbollah ng Lebanon at maging ng Houthis ng Yemen. At alam nyo ba, mga kaibigan, hindi lang ang mga oposisyon ng Syria, hindi lang ang gobyerno ni Bashar al-Assad ang nagusto ang puwersa ng Israel, maging ang Saudi Arabia, mga kaibigan, ibinalita na inabandona nito ang kanilang ambisyon na magkaroon ng defense treaty sa Washington dahil mas pinapriority nito ang pagkakaroon ng defense treaty at military agreement sa Israel. Ang balitang ito ay iniulat ng Reuters at maging ng USA Today. Nais ng Saudi Arabia na magkaroon ng normalization at relationship sa Israel. Kayo, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa pahayag ng Saudi Arabia? At ano rin ang inyong masasabi tungkol sa mga sinabi ng mga oposisyon sa Syria? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At upang maging updated ka sa mga pinakabagong kaganapan sa Middle East, sa buong mundo, sa Israel, paki-subscribe na rin ng ating maliit na channel na ito, ang Usapang Banal. Maraming maraming salamat sa inyo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.